Si King, masaya to kasama, pero mas masaya tong kasama pag lasing.
Kaya pala lagi mo nilalasing si
Gago, hindi.
Promise ibang tao to.
Kahit hindi mo lasingin yun, nalalasing eh.
Sobrang funny guy nito, hindi niya alam na nakakatawa siya.
Puta.
Alam niya yun, sinasadya niya
Ang dami ko sabi, titignan pala ako, nakakatuwa na ako.
Itong mukhang to, ayan, yan, yan, yan.
Yeah, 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 yeah.
Yan.
Kinanan.
Maganda.
Asian Uni.
Uy! Bawal, bawal yun, Gagi.
Comment naman, Marlon.
Saan mo kita niya?
Tag mo si Marlon.
Oo.
Si Marlon, siya yung salutatorian natin nung grade school.
Talaga ba?
Yes.
Gago talaga ba?
May ganun.
Akala mo ikaw?
Hindi, hindi ko alam.
Akala mo nga ikaw.
Ikaw?
Hindi, hindi ako.
Walang rank yan.
Ano yung pangatlo?
Tanga, sampu tayo, pang eleven ka.
gagi.
Anong tawag doon sa pangatlo, Mike?
Nasa dulo ako ah.
Anong tawag doon sa top three?
Top three.
Salutatorian.
Ikaw, Taya, after nung Saint Genevieve, saan ka nga lumipat?
Oo.
Kain ka.
Tawag ba sa mga taga-Kainta, ano? Kaintaenyo.
<laughs> Baboy gago kahit tayo nyo.
Kaintaenyo.
Ang baboy gago kain.
Baho ng tawag sa inyo.
Yun.
Kain tayo nyo, puta.
Nasa Taytay.
Taytayin niyo.
Tayo tayo.
Yat-yayan nyo.
Yat-yaten nyo.
Hanggat hindi na naayos yan.
Yat-yaten nyo.
Sa Tanay. Tanay nyo.
<laughs>
So siya lang, ano, Antipolo.
Antipolonians.
Taga L A ka.
Gagi ba yung L A sa Taytay, gagi?
Uy, downtown na yun!
Ang L A kasi sa amin eh, Lupang Arienda. <laughs> Oo, oh, yun yung tawag. Sabi niya, taga L A yun. Puta L A. Eh, yun pala sa amin yun, Lupang Arienda.
Anong work mo sa ano?
Ano?
Anong work mo sa B D O?
Merchant specialist.
Specialist ka ng merchants.
Yes.
Cainta, Catholic school. Culture shock ka, hindi naman.
Medyo kasi ang daming estudyante.
Paanong madami?
Sarado na.
Ilan ang average na student count ng isang section?
Feeling ko hindi sa student count, pero sa kung ilan yung section.
Ah, kasi tayo, dalawa, isa.
Yun, dalawa isa. Pero doon parang mga lima, anim.
Ah, madami na yun. Ah, kaya naman sa ating singkwentang section. No?
Singkwenta!
Oo, oh, public, public, public naman yun.
Oo. Public.
Given naman.
Pero singkwenta. Tapos sa singkwentang section,
singkwenta rin yung tao.
Nag-iilan?
singkwenta din yung tao.
Estudyante.
Dami.
singkwenta, sixty.
Boy, may shifting pa yung klase doon.
Mm, may A M.
Pang-umaga,
Ah.
May pang-umaga, may panghapon. Oo.
Gugulat yung mga private school.
<laughs>
Hindi, kasi nga yun, nanggaling ako sa Genevieve, tapos lumipat ako doon.
Yun, culture shock nga talaga. Isipin mo, ikaw medyo may culture shock ka na doon sa konting adjustment nung dami sa inyo.
Tabang na.
Pag lumipat ka sa public, oo.
Nainom ako dyan ng tabang.
Pero madami.
Ganun kadami.
Coke sige.
Kaya pag isipin mo, graduation,
Health conscious yan.
Ang tagal na.
ang tagal. Lalo na kung pang last section ka.
Si Mike, ikaw.
Hindi ko alam. Oh, may nagtanong.
Mm.
Mm.
Oh, ito yung tanong. Oh.
How do you deal pressure during your school day, especially your... Sorry ah, yung your mo. Ano yon?
Ay!
Apostrophe R E yun. Ah, uh, yun.
Ayun.
Ayan yung pinakaayaw ko.
You're the top in the class. Ayun.
Ayan yung pinakaayaw ko na kino-correct.
Pero yun, grammar is grammar.
Huwag mo. Tama naman.
Hindi acceptable yung sounds like or basta naintindihan na lang.
Kasi, ilang beses mong inulit yun.
Tama naman nga. Yung na-correct mo, dapat
Hindi pa din. Kailangan i-call out mo siya kasi kung kunwaring lagi kang lenient dun sa issue na gano'n na naiintindihan o ano, hindi siya makakorrect.
hindi siya makakorrect.
Nasa delivery yun. Ngayon, kung i-call out mo siya na, tanga-tanga mo naman, hindi mo maintindihan na ganito yung grammar.
Ma yun yung mali.
Mali yun.
Mali yun.
Pero kung i-call out mo directly na, oh, mali ka dito kasi ganito yun.
Ah.
Oh.
Okay.
Fine.
Kasi yung pagmumukhain kang tanga, oh, sige, naiintindihan naman. Oh, pero hindi mo naman nalaman kung ano yung tama at mali.
Ah.
Kasi na-offend siya, kaya hindi.
Oo.
Dalawang perspective kasi yan eh.
Man ako.
It's either masamain mo yung kinorek ka dahil sa tingin mo tama ka.
Kasi ang mas masama dyan, kung i-correct ka kung shinat mo na or hindi pa.
Oo.
Tingnan mo nga, di ba siya nga sumagot, ayaw na ayaw niya yung kinokorek siya.
Sige.
Di ba sabi meron,
Ako?
Ah, wow.
kasasabi mo lang ah.
Ayan yung pinakaayaw ko na kino-correct.
Pero yun.
Ayan yung pinakaayaw ko na kino-correct.
Pero yun. <laughs>
Ako?
Kasasabi mo lang ah.
Oo.
Kasasabi niya lang.
Ah, uh, wag niyong i-miss yung opportunity na kino-correct kayo, lalo na in a nice way.
Mm-hmm.
Kasi, habang kino-correct kayo, hindi niyo na mauulit yon, lalo na kung bigla niyo i-call out yung nagko-correct sa inyo na wag mo i-correct next time kasi na-offend ako. O di, hindi na kita i-correct.
Oo, may ganun, may ganun.
Di mo na malalaman na mali ka sa part na yun.
Oo.
Tama. Tama.
Sometimes kasi parang yung approach ng kinokorek mo, mali yung, parang nagagalit pa sila dahil kinokorek.
Depende kasi sa ano eh.
Mm. So kung ikaw, nandun ka naman sa part na nagko-correct ka at gusto mo naman mag-educate, dun mo kailangang malaman kung paano ka mag-correct.
Kino-correct. Mm-hmm.
Si Asian Cutie. Uy, Asian Cutie.
Sana nanonood din sila.
No.
Hindi na.